Newsline.
Sa puntong ito, dako po tayo sa balita sa labas ng himpilan. Iginiit na economic managers ng ating pamahalaan na posible pa ring makabili ng murang bigas kung aayusin ang buong sektor ng agrikultura sa Pilipinas. Ang detalye sa report ihahatid ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Naniniwala ang National Economic Development Authority na kaya pa rin makamit ng Marcos Junior Administration ang pinangakong twenty pesos kada kilo na presyo ng bigas sa merkado. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, posible pa rin makabili ang publiko ng murang bigas sa mga susunod na panahon kung bibigyan pansin ng gobyerno ang sektor ng agrikultura. Binigyang diin ng kalihim na hindi kaya itong makamit ng overnight. Kung kaya dapat mamuhunan ng gobyerno sa irigasyon, mataas at modernong klase ng binhi, pagkontrol sa mga peste kasama na ang logistics. Ipinunto pa ng ahensya na kailangan pataasin ng bansa ang produksyon ng bigas upang mapababa ang presyo nito sa mga palengke sa buong bansa na magresulta ng pagtaas ng purchasing power ng publiko. Kailangan rin palakasin ang alyansa ng gobyerno at pribadong sektor na makatutulong upang makasabay ang mga pananim na bigas sa climate change at mga pagbaha. Sa kabila nito, nilinaw ng opisyal na walang tiyak na petsa kung kailan magiging abot kamay ang murang bigas sa bansa. Una nang inamin ng Department of Agriculture na imposibleng makamit ang murang bigas dahil sa mahal na gasto sa produksyon matapos mangako si Pangulo at ngayon kalihim ng Agrikultura na si Ferdinand Bongbong Marcos Junior noong panahon ng kampanya. Christopher Tirambulo, News five.
Maraming salamat sa update na yan, Christopher.
Newsline.